Samantala, tatlumpu't limang armadong Pilipino raw ang patay ng pagbabaril ng mga tauhan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard nang tangkain umano nilang pumasok sa Sabah.
Yan po ang iniulat ng isang Malaysian news outfit, pero kalaunay inalis din ang report sa website. Gayunpaman, sa pagsisiyasat ng hukbong sandatahan, wala raw silang namomonitor na ganitong insidente. Narito po ang report.
Buwan lang ang nakararaan na masaksihan ang karahasan sa Sabah nang tinangkang paalisin ng mga otoridad ng Malaysia ang aabot sa dalawang daang tauhan ng Royal Security Force ng Sultanato ng Sulu na nagtungo roon. Mahigit limampung tauhan ng Sultanato ang nasawi, siyam naman sa hanay ng Malaysian Forces at anim na sibilyan. Pagpasok ng Abril, humupa ang gulo. Pero kanina lumabas sa ulat ng isang Malaysian news website na tatlumpu't limang armadong taong galing daw ng Sulu ang muling nagtangkang pumunta sa Sabah. Gayunman, napatay umano sila ng mga tauhan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard bago pa man makarating sa Sabah. Batay sa ulat na naturang Malaysian news website, galing daw ang impormasyon sa Defense Minister ng Malaysia na nagsabing plano raw guluhin ng grupo ang nakatakdang general election sa Malaysia sa May five. Ngayong gabi, wala na ang ulat na ito sa naturang website. Pero bago ito nawala, nakipag-ugnayan na ang D F A kay A F P spokesman Colonel Arnulfo Burgos. Giit ng militar, wala raw silang namomonitor na ganitong insidente. Sinabi rin ng Philippine Navy at ng Coast Guard na wala silang natatanggap na ganitong ulat. Ang Sultanato ng Sulu, itinangging may mga kasapi silang nagtangka muling pumasok sa Sabah. Hinala rito ng tagapagsalita ng Sultanato,
Yan ho ay isang propaganda lamang para uh, mai-justify ng Malaysia ng hindi pagsipot ng kanilang Prime Minister doon sa ASEAN Summit sa Brunei.
bagamat hindi raw sa kanilang grupo galing ang sinasabing tatlumpu't limang armadong taong nagtangkang pumunta umano sa Sabah, sinabi ni Princess Jacel Kiram na mayroon pa rin daw silang apat na raan taga-suporta sa Semporna at Lahad Datu sa Sabah na nagtatag ng mga guerrilla base.
Grabe yung mga pangyayari in Sabah. Grabe rin yung pagtrato sa mga Filipinos in Sabah, wherein uh, they want to give justice uh, to whatever happened to their uh, relatives.
Opo. Okay. Sa panig naman ng Moro National Liberation Front o M N L F, itinanggi ng kanilang chairman na si Nur Misuari na mga kasapi nila ang pumunta sa Sabah. Pinagbawalan na raw niya ang mga ito na magtungo roon dahil baka magkagulo sa eleksyon sa Malaysia. Para sa Saksi, Sherrie Ann Torres nag-uulat.